Ang puti-puti ng kawa at saka kaldero ko nung hiniram nyo. Ngayon na ibabalik nyo, ako pang kukuha. Tapos ganito na ang mukha niya. Ayo, Happy New Year! Ayo! Ayo!
Uy, te, ikaw din na.
Happy New Year, Garas mama mo da.
Wala, te. Ay, wala, bi, ate. Wala ko kasabot sa mga inistoryahan, te ba? Unsa ganito, te?
Wala kang kasabot, nagasabat ka gani.
Slight lang, te, slight. <laughs>
Sabi ko, andyan si mama mo.
Ah, wala, eh, wala kasi, te. Pumunta sa ano, uma. Hindi pa nakarating.
Papasukin mo muna ako, be. May kailangan ako.
Kasi ate, natutulog kasi ako, ate, eh.
Hapon na to, tulog ka pa rin ng tulog. Bakit ka natutulog?
Kasi,
Eh, hindi ka naman puyat.
puyat kaya ako nung ano, yung New Year. Alam mo na ba yun, di ba?
Puyat ka nung New Year eh. Anong araw na ngayon? January 5 na ngayon.
Di kasi, te, yung New Year resolution, <laughs> natutulog lang kasi. You know?
Matutulog ang New Year resolution mo.
Yeah.
Sabihin mo, tamad ka lang talaga.
Hindi ako tamad, te. Ano ba yan, te? Ano ka na?
Mayroon akong kukunin. Kukunin ko yung hiniram nyo na ano, na kawa at saka kaldero. Nung nakaraang taon pa yan hanggang ngayon, hindi nyo pa rin nabalik.
Ah, ayun ba? Pasensya, te. Iwan ko kasi wala kasi akong pakialam sa mga gamit noon, di ba?
Sige, tingnan mo kung nahugasan na yun ng mama mo.
Ah, tignan ko muna.
Baka hindi pa yun nahugasan.
Sandali, te, ha. Tignan ko lang muna.
Tsaka bawal pala ako magalit ngayong taon kasi dapat good vibes lang eh. Alam mo kasi, birthday ng anak ko.
Ala, ate!
Oh, anong nangyari sa aking kawa at saka kaldero?
Di, akala ko kasi nalinis niya.
Bakit ganun na ang mukha?
Kasi kahapon, ang panis. So, akala ko nilinisan na te. Pasensya na, te.
Ang puti-puti ng kawa at saka kaldero ko nung hiniram nyo. Ngayon na ibabalik nyo, ako pang kukuha. Tapos ganito na ang mukha niya.
Kasi, te, ikaw kaya yung ilagay diyan na maging kalaha. Then, <laughs> sa mainit na apoy. Alam mo na yun, ate?
Eh, bakit hindi mo nilinis? Tulog ka ng tulog kasi.
Kasi, te, New Year resolution kasi matulog.
Ay, naku.
Kasi, kapagod kasi magpulaw. Ah, yung magbabad hanggang umaga.
Pasalamat ka ba? At saka, sabi ko sa sarili ko, bawal ako magalit ngayong taon ba?
Di,
Pero kung hindi talaga ako nagsabi na bawal ako magalit ngayong taon, magagalit talaga ako kasi tingnan mo, oh, ang puti-puti nito nung hiniram ninyo. Ang itim-itim na ngayon, ang gilid lang ang pumuti. Ano ba ang niluto nyo dito?
pasensya. Ano ate, afritada. Ang dami luto ng daddy ko.
Ang sarap naman nun ah. Daddy mo ang nagluto? May daddy ka?
Yung ano, yung mga yaya ko. Charot. <laughs> Char lang ate.
Bakit hindi ako nakatikim? Hindi man lang kayo nagbigay noong New Year ah.
Si, wala na kasing time na pumunta sa inyo. Kapagod na kasi.
Ano ba yan?
Hintay ako ng hintay na may magbigay sa akin ng New Year. Hindi ba sumakit yung tiyan niyo?
Yun nga yung problema, te. Kaya sumakit yung tiyan ko, kaya natutulog ako.
Oh, yan kasi hindi kayo namimigay. Dapat kasi, pag ano, mamigay naman kayo pag may sobra kayong pagkain. Kasi maraming nagugutom sa Pilipinas. Alam mo ba yon?
Alam na alam ko yun, te. Pero sadyang wala kasi kami time noon kasi ang dami busy-busy kami doon.
Buti na lang talaga, bawal ako magalit ngayon eh. Pero pakisabi na lang sa mama mo ha, na may New Year resolution ako.
Oh, ano yun, ate?
Bawal na pumunta sa bahay ang mga pangit. At saka bawal ko na rin ilabas ang mga gamit ko ngayong buong taon.
On,
Kaya sabihin mo sa mama mo, wag muna siya pumunta sa bahay ha, para hindi masira yung New Year resolution ko. Okay ba?
Teka, teka, ate. Masakit yung, sino ba yung pinariringgan mo yung pangit?
Wala akong pinaparinggan. Pinapaalam ko lang sa inyo na bawal pumunta sa bahay ang pangit. At saka ikaw, wag kang punta ng punta sa bahay ha. Kasi nanganak yung aso namin, baka makagat ka. Pangit ka pa naman. Ah, pangit!
Aray!
Hindi ka pala pangit. Yung aso namin, pangit pa naman yon.
Ah, ganun. This is very good kasi ang ganda-ganda ko kaya ate, no?
Oh.
New Year resolution ko, ang ganda ko.
At saka sa susunod ha, pag naghiram kayo sa ibang tao, kung ano yung hiniram nyo, kung maputi yung hiniram nyo, pag binalik nyo, dapat mas, ano, mas maputi pa.
Ah, maputi. Anong klaseng maputi? Yung Tide?
Hindi, parang nakagluta.
<laughs> Ah, wow, gluta. Sige, te.
Oh.
Soon.
Wala ka na bang ipapadala sa akin?
Wala na, te. Yung aso na lang namin, te. Ipapadala namin sa iyo.
Hindi.
Malay mo, maganda na yung aso niyo pag nakita yung true love niya.
Hindi, hindi. Mayroon akong advice sa iyo ha.
Oh, ano yun?
Ngayong bagong taon, huwag ka tulog ng tulog. Huwag mo umpisahan ang iyong taon na tulog ka lang ng tulog. Dapat magtrabaho ka rin para aswerte pasok sa iyong buhay at di kayo maghirap sa buhay. Naintindihan mo ba?
Ano yun, te? Na Chinese?
Oh, marunong ako mag-Chinese kasi doon ako galing sa China. Punta ako dito Pinas kasi wala na ako pera.
Ah, oh my God!
<laughs>
Social distancing! My God!
Ah! Ay, nakalimutan ko, hindi pala ako Chinese. Ilongga pala ako.
Ah, ganun pala. Kasi,
Di pa pala ako pumunta sa China. Happy New Year sa'yo. Wala ka bang regalo sa akin?
eh, hindi na, wala pa kasi, hindi pa kasi nagpapadala yung tita daddy ko.
Pwede mo ba ako ihatid? Ikaw na magbitbit nito, oh.
Ah, sure, why not?
Oh, wala na ibang ano dyan? Baka meron pa dong tira-tira. Wala na?
Wala na talaga, te, kasi pinakain na namin sa mga aso namin.
O sige, ihatid mo na ako. Tara na, dito na tayo magdaan.